Saglit lang po!
Ikatatlumput tatlong linggo na po tayo sa karaniwang panahon ng simbahan. Naku, ang ganda po ng ating ebanghelyo kasi pinag-uusapan dito ang mga huling araw ng ating mundo, ng ating buhay. Sa buong kalikasan po yan, ha? Kailan daw magtatapos? Alam nyo, lahat tayo gusto nating malaman kailan. Pero sa totoo lang po, ang katapusan ay bawat isa sa atin. Handa ba tayo? Kaya nga sinasabi ni Jesus eh, dapat kaya nating makita ang mga senyales ng pagtatapos na yan. Ito lang po, simple po sa unang pagbasa. Ikaw ba ay kagaya ng Panginoon, kagaya ng mga propeta, kagaya ng mga santo? Ang buhay mo na itutuwid mo at kaya mo bang tulungan ng ibang tao maituwid ang pamumuhay nila para ang buhay natin nasa landas ng kaligtasan?